Mga kababayan, ma'am sir, so it's uh, April fourteen, twenty twenty-two po. <laughs> So ayan na, kakain na ulit tayo. So, ayan ulit yung ating uh, paboritong gulay, pinakbet. Saka may kaunting spaghetti naman, saka yung papaya. Ayan, ang sarap po, panghimagas. Okay, so ayan, nakakain na muna kami. At uh, pasensya na, hindi muna natin i-share dahil pa baka maumay na kayo. Uh, baka isipin nyo nang iinggit kami sa aming pagkain. So bukas na lang ulit. Ano? Okay, so flex lang. Flex daw, ano? Ayan po. So, yan lang ang buhay uh, probinsya. Ang pinakasimpleng uh, ulam at uh, madalas ulamin.
Doon na, doon na.
Okay po. So, ayan, kain na tayo. Pero, babay muna pansamantala. Ay, pinakita ko lang yung ating uh, kakainin. Paalam! Ella, paalam muna!
Paalam ka daw, Ella, oh.
Bye-bye!
Bye. Thank you.
Okay. So, ayan.
Sige na, doon na, sit down ka doon.
So, paalam muna pansamantala. God bless for everyone. Patayin ko na to. Kain na muna kami. Mamaya na lang ulit. At uh, habang uh, kami kumakain, ayan, may nag-aayos ako. Okay, paalam po muna pansamantala at uh, wala pa rin po tayong uh, daily routine. So, sa susunod na lang po, maybe next week ay uh, makakapag-start na rin po tayo ng ating daily routine. So, pansamantala, pagtiisan nyo po itong ating uh, nakakayanan. So, ayan, uh, habang wala tayong daily routine, so inaayos natin lahat ng ating mga videos. Uh, libo na po kasi yan. So, kailangan kong ilagay sa Excel upang uh, ma-monitor ko din kung alin man po yung mga nagdoble-doble. Okay, so hanggang sa muli po. Ingat po at God bless po everyone. Paalam po muna pansamantala. Uh, hindi ko maipapangako or hindi ko masasabi kung anong oras or anong araw po talaga tayo makakapagsimula ulit ng ating mga daily routines or yung ating ginagawang uh, road trip kumbaga. Okay, so hayan at uh, pansamantala muna tayo magpapaalam. Paalam po muna pansamantala, hindi na tayo natatapos sa ating pamamaalam. God bless po. Paalam po muna pansamantala.